Hey, E L fans! Welcome back to the channel. If you're passionate about original Filipino music and love discovering new artists, you're in for a treat today. In a recent interview, Kitchie Nadal, the iconic singer-songwriter behind hits like Huwag Na Huwag Mong Sasabihin and Same Ground, shared her top picks for the next generation of her E L artists. Ang music scene. First up, let's talk about Kitchie's selections. She recently revealed her admiration for three standout artists, Zild Benitez, Janine Berdin, and Arthur Nery. Kitchie expressed that Zild's music resonates with her, describing it as having a Rivermaya meets Radiohead vibe but with a modern twist. She added, "I see myself in his music." Mataas na papuri mula sa isang batikang artista. Si Zild Benitez, na kilala sa kanyang trabaho kasama ang E of Spades, ay nakakaakit ng mga manonood sa kanyang kakaibang tunog. Ang kanyang musika ay pinaghalo ang alternatibong rock sa mga elektronikong elemento na nakakaakit sa parehong mas matanda at nakababatang henerasyon. Hindi nakakagulat na nakikita ni Kitchie ang isang kamag-anak na espiritu sa kanya. Next, we have Janine Berdin, the two thousand twenty-two Billboard Philippines chart topper with her hit, Mahika. Matapos manalo sa Tawag ng Tanghalan, si Janine ay gumagawa ng kanyang makapangyarihang mga vocal at tunay na pagsusulat ng kanta. Humugot siya ng inspirasyon mula sa mga artista tulad ng Eraserheads at I C Tandingan, at ang kanyang kamakailang single na Alas Dos Na, ipinapakita ang kanyang emosyonal na lalim. Last but not least, si Arthur Nery is a rising star in the love scene. Ang kanyang soulful ballads tulad ng Pagsamo at Malabong Ugnayan ay nakabihag sa puso ng marami. Arthur's music delves into themes of love and longing, resonating deeply with listeners. So there you have it, ang mga top pick ni Kitchie Nadal para sa kinabukasan ng E A. Nakaka-inspire na makita ang mga matatag na artista na sumusuporta sa bagong wave ng talento. Ano sa palagay mo? Sumasang-ayon ka ba sa mga pagpipilian ni Kitchie? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon para sa higit pang E S na nilalaman. Hanggang sa susunod na pagkakataon, patuloy na sumusuporta sa musikang Filipino.